Nasa kabilang linya po natin ang tagapagsalita po ng COMELEC, si Attorney John Rex Laudiangco. Magandang tanghali po, Attorney Laudiangco. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang tanghali po, Sir Drew, at sa lahat po ng taga-subaybay ng DWIZ Aliw Channel 23.
Opo.
Magandang tanghali.
Salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, Attorney Laudiangco. At ito, unang-una na po itong sa ating pong pag-uusapan, ito pong BSKE. Though August 14, tama ho ba, ay maglalapse po into law ito pong panukala na nagpo-postpone o magpo-postpone sa nasabing halalan. Though meron na pong naunang pahayag si Pangulong Bongbong Marcos na kanya po itong lalagdaan. So August 12 na tayo ngayon, bukas ay 13. So ano po ang inihanda po, ano po ang mga nakalatag na hakbang po ng COMELEC?
Tama po kayo, ganyan din po ang balita na tinanggap ng Commission on Elections na dapat ngayon lalagdaan, ngunit wala pa rin po tayong abiso kung nalagdaan nga po ba. At tama rin po kayo na sa August 14, it will lapse into law. So ang COMELEC naman po, dahil ito po ay wala tayong kasiguraduhan kung ibibito ba, kung pipirmahan, kung ilalapse into law, basta ang COMELEC po, tuloy-tuloy po tayo sa paghahanda. Siguro po maitatanong nyo, bakit? Dahil kung hindi pirmahan at ito ibito, nakahanda po ang Commission on Elections. Kung sakali naman po mag-lapse into law, kaya po ay mapirmahan ng ating Pangulo, di sasabihin ito'y ganap na batas na. Ngunit meron din po kasi mga advocacy groups at meron na rin po isang abogado na handang-handa daw pong iakyat sa Korte Suprema at questionin ang legalidad at constitutionality ng batas na to. E paano kung mag-issue po ang ating Supreme Court ng TRO? Mahirap naman po na hindi kami makasunod.
Yun.
So kami po sa COMELEC, tuloy lamang po ang paghahanda sa BSKE.
And speaking of tuloy ang paghahanda, ang COMELEC po, tama ho ba? Ang hinihiling ay, correct me if I'm wrong, Attorney Laudiangco, almost or more than 4 billion pesos additional budget po?
Tama po kayo, no? Kasi nga po, ito pong nakaraan na registration natin in a 10-day period, nakapagdagdag po tayo ng 2,727,000. More than 100% po na increase dun sa projected namin na 1 million. Ganyang karami po naging interesado magparehistro. At dahil po dumadami ang ating mga botante, kailangan po namin magdagdag ng mga presinto. At kada dagdag ng presinto po ay panibagong mga i-empleo daw natin ng mga teachers, mga electoral boards. Ganyan po ang costing po natin. Siyempre, babayaran namin honoraria bukod pa doon sa mga supplies and materials. Kaya nga po kami po ay kakatok na paghingi ng dagdag na pondo.
Yes. Additional cost yan, di ba? Pero, Attorney, na ilang gaano na ho ba kalaki? I mean, gaano na tayo kahanda sa BSKE? Ilang porsyento na po ba yung ating pong preparations? Malapit na ho ba tayo sa 100% or 90 or 80?
Ay, hindi pa naman po dahil tayo po ay nandun sa punto na nagpo-procure po. So tuloy lamang po kami sa procurement ng mga gamit tulad ng mga ballot paper, tulad ng mga gagamitin natin mga folder, yung mga inuuna po namin yung hindi masisira na just in case na talagang maging batas, eh pwede pa rin natin gamitin sa susunod. Kumbaga po eh hindi mag-expire, hindi mahirap po, hinuhuli namin yung mga ball pens, yung mga indelible ink kasi meron po expiration, may shelf life po yan. So hinuhuli po namin.
Oh, and of course, dahil yung pinag-ugatan nga po ng pagpapaliban o yung panukalan, ipagpaliban po yung BSKE, ay ito pong BARMM elections na ang binabanggit po ni Pangulong Marcos ay hindi po dapat mabalam dahil nakasalalay po rito, yung sinasabi nga ni Pangulong Marcos, yung peace process po dyan po sa bahagi po ng Mindanao. Kumusta na po ba yon, Attorney Laudiangco?
Ay handang-handa po tayo dito, no? Eh, sa kasalukuyan nga po ako'y nasa Cotabato City dahil po kakausapin natin ang ating mga kapatid sa media dito para masiguraduhin na full coverage, maganda ang coverage natin for transparency. Itong buwan na rin po ito, eh, mag-iimprenta na tayo ng balota. Handa na po ang sistema, na-test na, nagkaroon na ng mock elections, nagkaroon ng field test. So ito po ay napakataas na ng bahagda na ready-ready na po ang COMELEC. Sabi nga po ni Chairman Garcia, ang makakapigil na lang sa amin ngayon ay maaari Supreme Court sa pamamagitan ng TRO. Ngunit dun sa mga kasong nakalagak sa Supreme Court ay hindi naman po nag-i-issue. Kaya po ang COMELEC tuloy na tuloy. So assurance po natin dito sa ating Bangsamoro, tuloy ang inyong parliamentary election sa October 13.
Apo, tama ho ba? Kailan ho yan? October?
13 po, October 13.
October 13. So ilang kembot, ilang tulog na lamang po, Attorney Laudiangco. Ano ho ba ang naobserbahan po ng COMELEC? Meron pa ho ba tayong mga dapat pang plantsahin? Yung mga ilan pang mga issues na dapat po nating tugunan para po masabi po natin na we are almost papatungo na po tayo sa 100% pong preparasyon o para po sa BSKE, para po sa BARMM elections.
Siguro po ang nilalatag na lang po namin ngayon ay karagdagang seguridad dahil po maayos naman lahat, lalo na yung technical aspect at yung mga operational ay maayos na maayos naman po. Ano? In fact, ang kasunod na po natin dito, pagkatapos yan ay yung mga training, deployment, kumbaga po ay ready ready na po sa halalan ng ating Bangsamoro.
Magdadagdag ho ba kayo ng mga tauhan?
Ay opo, magdadagdag po kami dahil nga po sisiguraduhin natin yung kaayusan at kapayapaan. And by the way, ito po ang napakaganda. Kung dati po sa isang paaralan ay meron lang ilan na mga reserbang automated counting machines, dito po sa Bangsamoro ay 1 to 1. Kada isang makina po na na-deploy namin ay may reserba na kagad. At nung ating pong May elections ay meron tayong gumamit pa ng mga SIM cards sa telcos. Dito po hindi. Lahat ng paaralan ay gagamitan na natin ng Starlink. Masiguro po natin na mas maayos, mas mabilis po yung automated elections pati na transmission.
So automated yang election sa BARMM. Pero Kamusta po yung atin pong energy situation, yung atin pong power supply?
Opo. Ayon po kasi sa Republic Act 12123, ang BARMM elections po ay karugtong na karugtong lamang nung May elections. Ano? So wala pong pagbabago dun sa sistema. Kung sino po yung botante nung May elections, ano pong sistema na ginamit, eh yun at yun din po, hindi po natin mababago yan. So yung pong paalala namin, yung pong mga output ng ating registration itong nakaraan, hindi po kasama yan sa madadagdag na boboto sa BARMM elections dahil po kung sino yung botante nung Mayo, sila rin po ang botante natin sa October 30.
As is sa makatuwid. Opo.
As is po, as is po.
Alright. Baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang panawagan, Attorney Laudiangco, sa ating po mga kababayan, sa mga nag-aabang po, yung mga barangay officials, mga mamamayan, mga nagpaparehistro, mga nagparehistro. Tama ho ba, Attorney? Gaano karami yung nagparehistro para po sa yung katatapos lamang po na registration?
2,200,727,000 po ang bagong rehistrante natin sa Barangay SK Elections.
Ang dami pala.
At dito naman po sa October 13 elections, aabutin po tayo dito ng mahigit 2.2 million na botante dito po sa BARMM elections sa October 13.
Almost the same.
And by the way po, opo, maidagdag ko na lang din po, August 14, sa isang araw po, simula na po ng election period, simula na po ng gun ban period.
Go ahead po. Iyo.
Kaya po paalala sa ating mga kababayan, eh, election period na po dito. Sa August 28 naman po ay simula na rin po ng campaign period para din po dito sa BARMM.
Opo. At kung sakali nga po, inaabangan po natin lahat, no, itong August 14, kung lalagdaan po o hindi ni Pangulong Marcos, yung atin hubang, of course, meron pa rin siyempre na mga, kumbaga, dudulog o magpapasaklolo sa Korte Suprema. Handang-handa naman ho tayo dyan. Di ho ba, Attorney?
Tama po kayo, no? Kung sakali man pong kami aatasan ng Supreme Court na sumagot at magsumite ng aming position paper, ready naman po ang COMELEC dyan. At by the way po, kami ang paghahanda naman po ng COMELEC ay dinidisclose namin publicly para rin po aware kung sakali man ang Supreme Court sa mga timelines po namin.
Alright. Nako, sige po. Antabayanan po natin, antabayanan po namin, Attorney Laudiangco, yung mga karagdagan pa po ninyong mga anunsyo, mga abiso po, at syempre yung mga panawagan, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang payo, mga panawagan po sa ating po mga kababayan, lalo po yung mga botante.
Maraming salamat po muli, Sir Drew, sa ating pong mga kababayan dito sa Bangsamoro. Malinaw po ang mensahe ng Commission on Elections. Tuloy po ang ating halalan para sa inyong parliament sa October 13. At para naman po sa Barangay SK Elections, hinihintay po natin kung magiging ganap na batas ba yung panukalang batas. Ano man po ang kahinatnan, ito may maging batas, may veto, may akyat sa Supreme Court. Asahan po ninyo ang COMELEC ay handang-handa sumunod, whether sa Supreme Court o kaya ipatupad ang halalan ngayon o sa susunod man taon, ano man ang iiral na batas. Maraming salamat.
Alright. Salamat po, Attorney John Rex Laudiangco, sa inyo pong oras. Magandang tanghali po. Ingat po kayo. Good luck po sa inyo, sir.
Magandang tanghali po.
Salamat si Commission on Elections spokesman. Muli, Attorney John Rex Laudiangco ang inyo pong napakinggan.